Ngayon, nandito na tayo mga master sa ating pick up. Tawagan na natin. Dito tayo. Ay. Ah, okay. Bali may bayad to ma'am, ticket no? 10. Ah, doon na?
Ah, ang nag-order dito magbabayad.
Ah, okay. Oops, teka lang. So, first pick up, pagkain mga master. Food. Yan. Siyempre, ingatan natin to. Ayoko nang. Sana naman di matapon to. So, mabilis lang to na deliver mga master. Malapit lang. 6, bali ano, 71 pesos kasama yung ano. Kasama yung ticket. Okay. So,
Take the next right to stay on Zamora, then turn right.
nandito na po tayo mga master sa ating ano, sa ating pick up. Sa principal's office daw.
Ay isang pamantayan ng kabungan na dapat sundin ng lahat ng kasapi ng kapatiran ng Scouting sa lahat ng oras.
Okay, salamat. Okay. So, abang-abang tayo dito. Baka sakali makachamba tayo. Ego. Ito, 66 pesos. Ayan, yan, yan. Tirahin natin to. Uy. Okay, surprise daw. Ayan, puntahan na natin. Bulaklak pala to mga master. Ito lang sa tapat natin. Oh, ito lang mga master, oh, yung pick up natin. Nagkataon, dito lang sa tapat natin. Ito. Yan, dito.
Pick up! Picturean ko. Picture. Okay. Di ko na sasabihin sino nagpadala nito, no? Lang tayo. Tapos ang drop off natin, 1 kilometer lang. 70 pesos. Not bad, di ba? Sa 1 kilometer. Panalong panalo yun. Okay. So, we're here, mga master. Okay. Oh, di ko po kilala, ma'am eh. Teka lang po ah. Basta pinadala lang dito. Kay Ma'am Ruby po. Picturean ko lang, ma'am, para malaman. Okay na po. Access. Tapos mag-aabang ulit tayo dito. Mga short ride, short ride. Maka-anim lang tayo na short ride dito. Panalo na yung biyahe natin. Na-pick upin ko na to. Ay! Don't give up. Ano ba yan? Naunahan tayo. Ito na nga lang short ride. Ayan mga master. Piste. Nagkamali ako. Hayop na yan. Kala ko bulaklak. Mali yung napindot ko. Ang pipindutin ko itong flower na to. Ang bihira. Napindot ko yung karne. Napunta tayo sa karne. Kainis naman, no. Ang bilis kasi umakyat ng ano eh, booking eh. Sayang. Pero hanapan natin ng ano to. Hanapan natin ng kasabay to. Baka sakali makachamba pa tayo ng kasabay. Eh, putang ina, bigat pala nito. Hindi pwede sa bag yan. Mababali yung bracket ko. Ayan. Hindi ako na-pick up dito mga master eh. Kasi ganyan yung mga ano dyan. Mga parcel. Buti na lang ito medyo ano-ano. Pero mabigat to, lagpas ano to. Agoy, nagkamali tayo. Okay lang. Nangingi ako ng dobleng plastic. Mahirap na eh. Baka tumagas, bumaho eh. 8 kilometers nga oh, 124. Tapos ang dideliveran pa natin kuripot.
Meron na tayong ano, meron na tayong pick up. So double book tayo mga master. Balagtas Covered Court, Eric Buenaventura. Okay.
Take the second left to stay on J. P. Rizal, then turn right onto Balagtas.
Yung biyahe natin, umaambon. Ano ba yan? Aroy, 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 aroy. Ulan mga master. Hindi na to ambon, ulan na to eh. Bali. Up. Mabigat. Ayan, mabigat. 124. Master. Nandito na tayo sa ating ano. Nandito na tayo sa ating delivery. Hindi ko lang alam kung saan banda. LALAMOVE delivery po. Nandito po ako sa may pick up and drop off area sa Bayport West. Ano natin yan? Ayusin natin yan mga master. Diba? Oh, maayos yan ha. Baka ma-report na naman tayo eh. Eto sir. Okay. Sige. So ayan mga master, kakaano lang natin, oh, kaka-drop off lang natin. At napansin ko ngayon, marami-rami yung booking ngayon. Wala pa, kakalabas ko lang eh. Kakalabas ko lang. So, napansin ko marami-rami ang booking ngayon. Kaso lang, mahina signal. Dito, hanap tayo ng signal na maganda-ganda. Kakaupo ko lang, nagtambay lang ako dito, saglit. Kaso may nakuha na tayong booking eh. Papuntang ano, Las Piñas. 109 pesos lang to. Kaso ang pick up natin is 3 kilometers. Pero okay lang. Kasi pauwi rin, pabalik naman tayo ng Las Piñas eh. Ay. Ano pong parts ng kotse, ma'am? Mga ilang peraso po kaya? Suspension? Ah, sige, sige po.
Okay, so shock absorber daw, suspension, sakyan, kaya daw naman. Pero okay. So ayan mga master, nandito na tayo sa ating ano, sa ating <laughs> destination. I-pick upin na natin yung shock. Pick up. Dito ko na lang lalagay sa harapan to. Yan oh. Tapos yung isa sa likod. So, pwede pa nating hanapan ng kasabay. So, ayan mga master. Ididiretso ko na to kasi 5 kilometers lang naman ang ano, ang drop off para mabilis tayo. Tapos mamaya na lang ako ulit hahanap ng booking. Okay, May. Shock, oo. Tsaka ito pa. 109. Ang pangit naman ng ano natin mga master. Ang pangit ng signal natin. Hindi tayo makakuha ng booking sa signal na to. Panay ikot-ikot lang eh. Uy, ano ka na Globe? Maraming booking ngayong Valentine's. Puro flowers. Kaso lang ang lalayo ng pick up. Tapos meron man tayo ma-pick up. Tawag nito. Hindi naman natin makuha dahil ano, ang hina ng signal natin. Okay. So ayan mga master, nakakuha tayo ng booking. Meron tayong booking ulit. Malapit lang to. Kaso lang oh, hina ng signal. Uy. Ayan, yan, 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 yan. So puntahan na natin, no. Diyan lang to. Celine. Dito ba yung Celine? Hill. Hill. Ito lang. 2 kilometers lang. Okay. Saan ba tayo?
Deliver. Tama ba? Oops. 72 lang. Yes, ma'am. Oh, eskwelahan pala to. Mali lang yung ano, pinpoint. Pero okay na. Walang signal. Master, meron na tayong ano, booking. Santo. Block 14.
Yeah. Two order.
To order?
Two.
Same drop off?
Yeah. No. Vista Mall.
Vista Mall.
Yeah, first drop Vista Mall. Second drop all the booking location.
How much do you pay?
That one, Vista Mall is 60 pesos.
Vista Mall, Las Piñas?
Yes.
Inside the Vista Mall or we're going just to meet?
Huh?
Wait, I will check. Mm-hmm. Where's the Vista Mall? Vista Mall. Ibang mapa ko.
You will just stop to Vista Mall all day. Then you give the food. Then you go now to the booking location. The booking location is Pablo.
Vista Mall. And where's the booking location? For
The drop off, the location of the booking, that is the drop off.
Capricorn.
Okay.
50 pesos.
If you are not convinced by the people that the way, let me see
Why not book to another rider?
It's okay with me.
Okay.
But just like you are going the same direction, that's why I wanted you to get the money. But it's okay.
Okay. Lugi eh. Chinese, Capricorn Street, Las Piñas. Okay.
Careful, eh? Yeah.
Okay, no problem. Kailangan pa tayo. <laughs> Alright. I'm going. So, hindi ako pumayag mga master dun sa gusto niya. Alam mo bakit? Bakit hindi ako pumayag sa gusto niya? Kasi magkasinlayo lang eh. No? Tapos gusto niya ako bayaran ng 50 pesos. So, hindi tayo magpapagulang. Walang problema sa akin kahit isa lang tong dala-dala natin. Kasi napaka-risky nito. At saka yung mga ano, yung mga ganyan mga master. Magugulang tong mga to eh. Yung mga corner na to. Imagine mo ha. Kakakuha ko lang ng booking. Alam mo kung ano sabi sa akin? Bakit daw ang tagal ko? <laughs> Imagine mo. Tapos, ang gusto niya mangyari, magpapadala siya ng dalawang order. Pero yung payment, hindi double payment, no? Dapat double pay, 100 ano, 100 something. Eh kaso, lugi tayo kung susundin natin yung gusto niya. Magugulangan niya tayo. Kaya sabi ko, <laughs> i-book na lang niya sa ibang rider. O, para ano, yun na nga, doon na tayo sa gusto niya ng ano, dalawang order ang dadalhin natin. Kaso lang, babayaran niya lang ako ng 50 pesos doon sa isang order. So, talo tayo doon mga master, no? Okay lang yung dalawang order, parehong ano, parehong shipping fee, 70 plus to 140. Eh kaso, 50 pesos lang eh. Mas magandang i-book na lang niya sa ano, <laughs> sa app para ma-pick up naman ng iba, no? Tsaka maselan yung pinapadala niya eh. Pagkain. Tsaka yung mga ganito mga master, na-experience ko na dito sa mga ano na to, sa mga foreigner, no? Ano to, sobrang gugulang.
Gusto niyan mabilis yung ano, yung delivery mo. Tapos ang malupit nito, i-report ka pa nito mga master kapag natagalan ka. Eh, sasabihin, why you took so long? <laughs> Tingnan mo, kakaano lang natin, ha? Kaka-pick up lang natin. Sinabihan agad tayo ng why I took so long daw. Why you took so long? Hindi ko rin maintindihan yung English niya kasi. Pareho kami barok eh. Pero base sa pagkakaunawa ko eh, yun nga. So, it's good thing na rin na hindi na natin kinuha yung isang order. Para sa iba, i-book na lang niya. Diba? So, nandito na tayo mga master. LALAMOVE! 86 only.
86?
Yes.
Okay. You have 4 person?
Yes, I do have.
4 person now.
Okay.
No money for you.
Okay.
Okay.
Habang ano, kakatapos ko lang magmerienda. Eh, nagpapahinga-pahinga ako dito. May nag-pop up na booking. <laughs> Eh, malapit lang sa akin, kinuha ko na. Kasi malapit lang din naman yung ano, drop off. So ito nagkakahalaga ng ano, ng 62 pesos lang. So puntahan na natin mga master. Ang pick up is ano lang, oh, dito lang sa kabila. 1.2 kilometers away lang. So dito sa kinatatambayan natin, liliko lang tayo dyan tapos pasukin lang natin yun. Okay, 1, 2, pala. <laughs> Ayun, dito pala. Ano ba yan? Lumagpas ako. Lumagpas ako, ma'am. St. Mary pala. Okay. Thank you, ma'am. Ano pala tayo mga master? Tingnan natin kung anong ano, address. We're here. 19B. Malamang ito na yung C. Gray ba yan? Parang blue yan eh.
Tawag tayo. Para sure. Russell Santos po. Ayan. Okay po. Master, after natin magtambay dito, meron ako nakuhang booking. Balik tayo dun sa pinagtambay natin kanina. Alright, so ang booking natin is papuntang Parañaque. 1.7 kilometers away sa ating ano, sa ating location. <clears throat> So nandito na tayo mga master.
Hello po. Yan po yung sa Parañaque, no?
Apo, papuntang ano, malapit sa Merville, sa may Sernan.
May air.
Okay.
Siya po yung magbabayad.
Okay po, sige po. Sa C5 Parañaque, malapit-lapit na tayo sa ating drop-off. Konti na lang to. Tingnan natin. 2 kilometers away na lang mga master. Okay, so we're here mga master. Dito na tayo. Itong kabila, sure na ako dyan. Ito. Yan. Siyempre mag-doorbell din tayo. 116 lang po. 116. So ang gagawin natin is hanap muna tayo ng malilim. Malilim na parte. At ako'y ano, inaantok. Hindi ako pwede mag-drive ng pag ganito. Pasuray-suray. <laughs> Tuloy-tuloy yung biyahe natin mga master eh. Walang putol halos eh. Pagka pick up natin, pagka drop off natin, pick up agad. So konting time lang yung pahinga natin. And nakakaantok yung sobrang init. Kanina pumipikit-pikit na ako. <laughs> So ano muna tayo, magpahinga muna ako. Tapos bahala na kung tutuloy pa tayo o hindi na. Alright. So nandito tayo ngayon sa C5 mga master. Malapit lang sa amin to. Maghahanap lang tayo ng ano, maiidlipan sa mga gilid-gilid.
Idlip muna tayo para ano, mawala yung antok natin. Susubukan ko pang bumiyahe. Tingnan natin kung ano, kung mawawala yung antok natin. <laughs> Bigla akong inantok eh. Dala siguro to ng init. Oh, grabe, naantok pa rin ako. Oh, mga master, dito tayo ngayon sa may tapayan ko sa C5. Ayan. Pahinga muna ako dito kasi ano, malilim. Dito tayo sa may crossing ng ano, C5. Tapat, tabi ng ano, nito. Itong mall. So, ayan. Pahinga muna ako dito. Bigla akong inantok eh. Hirap bumiyahe kapag ano, kapag inaantok ka, pikit-pikit. So, it's up to me na kung tutuloy pa ako o hindi na. Hindi naman ako pagod kaso inaantok ako. So, ayan yung motor natin mga master. Pagod na pagod na yan. <laughs> Sobrang dami ng biyahe sa LALAMOVE. Pero kita niyo naman makinis pa rin eh. So ayan, papahinga muna ako dito. Tapos bahala na mamaya kung ano. Maaga pa, alas 3 pa lang ng hapon. So, mayroon pa tayong ilang oras para magpahinga. Nakakasyam na booking na ako mga master. So ayun mga master, wala na, tinamad na ako kasi inaantok ako. So siguro tatapusin ko na muna yung ano, yung vlog natin, hanggang dito na lang muna. O total, nakasyam na booking na naman tayo eh. Okay na naman ako. Pasok na naman sa kota-kota natin eh. Ayan, so ayan, update ko na lang kayo sa susunod mga master. Uwi na muna ako para makapagpahinga at pumipikit-pikit talaga yung mata ko. <laughs> So magkita-kita po tayo sa susunod na updates mga master. Maraming salamat po sa inyo lahat sa pagsama nyo rito sa biyahe natin. And oh yeah, himala, maraming booking ngayon. Valentine's kasi. So maganda yung ano na ngayon, maganda yung biyahe ngayon mga master. Medyo maayos yung naging biyahe natin ngayon.
Teka lang ha. Ayan. Okay, at dahil dyan, ako'y inaantok na, uwi na ako. Magkita-kita po tayo sa susunod na update natin mga master. Gusto ko pa sanang bumiyahe kaso lang medyo groggy-groggy na ako, bigla akong inantok. Ayan, so maraming salamat po sa inyong lahat at sana po ay patuloy kayong sumuporta sa aking vlog kung ano man ang aking mga gagawin. Ayan, so thank you po sa lahat ng mga subscribers natin dyan, sa mga viewers natin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta rito sa channel natin. Ay, kita-kits next time! Baka next week na ulit ako mag-vlog sa LALAMOVE. <laughs> Alam niyo naman, pasulpot-sulpot lang ako. So, ayan. Maraming salamat po and God bless sa inyong lahat. Bye-bye.